Ang mga animal, mga kababayan, oh. Di ba, ang naghalongkat nito, mga kababayan, dito sa issue ng Flood Control Fund ay una si Ngagba. Sinabi niya ito sa SONA. Mm, tapos nagpaimbestiga si na Marcoleta. Nagsalita si na Magalong. Nagsalita si na Ping Lacson, mga kababayan, na nagsabing twenty-five percent daw, mga kababayan, ang napupunta sa mga kongresista. Tapos ngayon, anong ginagawa nitong mga buhaya ni Tamba? Sinisi, binweltahan si V P Sara. Kay Sara nila binunton ang galit, mga kababayan, at mukhang si Sara din ang kanilang babalikan dito sa kasalanang pinagagawa naman nila, mga kababayan. At balak pa nilang paimbestigahan at ipatawag sa Kongreso, mga kababayan, si V P Sara. Yan, panoorin niyo po ha.
Congressman bumuelta kay V P Sara sa isyu ng flood control projects.
Hmm.
Pumalag ang ilang kongresista sa
Oh, eto talaga, mga kababayan, oh. Eto, yung nag-privilege speech, mga kababayan ha, na nag-trigger ng investigation sa Good Government Commission ng Kongreso. Etong matabang mukha at eto rin, mga kababayan. <laughs> Etong pumalit nila Dan Fernandez, itong, oh, kapatid ba to sa pisngi, mga kababayan? Mm. Ito yung nagbintang kay P R R D, mga kababayan, na siya daw dahilan na sa pagbaha sa Metro Manila dahil daw sa Dolomite <laughs> ni Digong. O ngayon, mga kababayan, nganga na sila. Hindi na nila mabibintang sa Dolomite, mga kababayan. Ngayon, bineltahan si V P Sara.
sa isyu ng flood control projects.
Hmm.
Pumalag ang ilang kongresista sa hirit ni Vice President Sara
Ang galing pumalag ng mga animal, mga kababayan, ano?
Duterte na tauhan lang din ng mga kongresista
Bakit hindi pala tauhan? Karamihan nga, di ba? Sila nga ang may-ari. Nakita niyo yun, mga kababayan? Yung kay Julius Babao, politician, ang kontratista. Grabe. Hindi lang yun nag-iisa, mga kababayan. Halos karamihan, basta karamihan dyan sa Senado at Kongreso, mga kababayan, mayroong mga kamag-anak, kaibigan, kakilala na mga kontratista. At yan ang mga nakakakuha sa bidding, mga kababayan.
ang mga kontraktor ng mga flood control project.
Mm.
Live mula sa Batasang Pambansa, nangunguna sa balita si News five House Correspondent Marian Enriquez.
Mm. Nangunguna sa balita.
Marian, ano ang sabi ng mga congressman dito?
Oh. Si Sara na naman ang may kasalanan, ha? <gasps> Nasaktan kasi sila, mga kababayan, dahil sila ang aakusa ng ano eh. Kurakot si Sara sa one hundred twenty-five confidential fund. Tapos ngayon, sila nahuli, mga kababayan. Isda nahuli sa kanilang sariling bunganga. Nag-iiyak. Mm.
Jiggy, hinamon nga ni Manila second District Representative Rolando Valeriano
Oh, Valer. Oh, yan. Yan ang privilege speech, mga kababayan. Isa sa pinagbasihan nila ha, sa pag-file ng impeachment laban kay Sara.
itong mga nag-aakusa gaya ni Vice President Sara Duterte na pangalanan na itong
Oh. Ikaw, baka kasali ka, Valeriano. Kahit hindi pangalanan, mga kababayan, alam ng taong bayan ang kalakaran dyan.
mga kongresistang anilay mga sangkot umano sa mga maanumalyang flood control projects.
Hmm. Ay, Diyos ko.
Nadadamay daw kasi ang
Oh, nadadamay ang mga, ay, Talagang damay kayo mga animal. Pagpalagay natin mga kababayan na hindi lahat mayroong flood control na project. The fact na alam nila mga kababayan ang pinagagawa ng kasamahan nila. Imposible hindi nila yan alam. Kalakaran yan dyan na tahimik lang kayo, hindi kayo nagsasalita, hinahayaan nyo lang. Damay talaga kayo, animal, mga bu... Ew! Oh, kumapal na ang... Kasing kapal ng mukha mga kababayan ng fats na kayang ano, mukha.
Ang buong Kamara sa mga ganitong alegasyon.
Hmm.
Ayon naman kay House Committee on Public Accounts
Oh, isa pa yan, oh. Eto na ngayon mga kababayan, ang mga bagong mga bida-bida.
Chairman at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, eh maaari po nilang imbitahan sa kanilang magiging mga pagdinig itong si V P Sara.
Mm, in your dreams. Oh.
Pakinggan natin itong mga pahayag nila Congressman Ridon at Valeriano.
Ipapatawag daw si V P Inday? Wah! Oh.
Well, if she has information on uh,
Sino ito mga kababayan? Parang, ito ba yung partner ni, ano? Yung maliit mga kababayan, ni Mahal? Si Mura? <laughs> Mukhang si Mura, no? Mm. Wala nang mura sa panahon ngayon. Lahat na ay mahal dahil kinikikbak ng inyong mga kabuayahan.
these particular projects at sino yung mga sangkot, she's free to
Oh. Shut up, Mura. Oh. Alam niyo ang kwento doon nito mga kababayan, di ba? Sa panahon ng Duterte administration, parang tinanggal daw yan. O parang naitsapera yan mga kababayan dahil nakitaan ng mm, something-something. And then ngayon, nagpuputak laban sa mga Duterte mga kababayan.
attend the House Infracom if related to the flood control projects, infrastructure project.
Mm. Mm.
Kasi mabigat
Sige, patawag nyo. Pati si Lacson, patawag nyo. Pati si Bangag. Siya mismo, oh. Mga kababayan, oh. For the boys. S O P. Tapos kapag si Sara, mga kababayan, ang magsasabi niyan, ipatawag natin si Sara, ipatawag natin si Sara. Ang mga animal.
ho na akusasyon yun eh, na pinagpaparti-partihan po yung uh, pondo ng bayan, di ba?
Siguro
Oh, si Bangag na nga ang nagsabi, for the boys.
dapat niya sagutin saan napunta yung confidential
Oh, ayan na naman ang mga animal, mga kababayan, oh. one hundred twenty-five confidential fund na. Sabi ng C O A, walang anomalya. Ito sila mga kababayan, kitang-kita na. Si Bangag mismo andoon. Ha? Kangkong lang ang nandito. Tapos mga kababayan ngayon, ipapatawag nila.
fund. Di ba kung bakit bakit masama ang performance o malamya ang performance ng DepEd during
Oh. Mm. Oo, ah, ah. Ito no, kagaya ng twisting mga kababayan. Ginawa nilang role model itong si Claire Castro na kapag binabato sila ng ano mga kababayan issues, ibabalik nila mga kababayan ibang issue.
Tapos mag-iimbento.
During her time. Ah, wag niya nang idamay yung buong Kongreso para
Mm. Hindi ba damay? Itong mga kongresista, mga kababayan, nagmangmaangan at hindi nagsasalita, damay kayo. Kung mayroon mang inosente dyan sa inyo, mga kababayan, dyan sa kanila, the fact na tahimik lang sila, damay sila. Accessory of the crime. Mm.
pagtakpan po yung ganong mga kapalpakan niya.
Mm. How about B B M? How about Lacson? How about Magalong? How about Marcoleta? <laughs> And the rest of the world, mga kababayan, bakit si Sara talaga ang bineltahan nila?
At
Talaga, tambaluslos, no? Mga bata kasi tambaluslos eh.
Marian, may plano ba ang Kamara na imbestigahan ang mga sinasabing mga anomalya sa flood control projects?
Mm.
Tama ka nga dyan, Jiggy, no?
Mm.
Inaprubahan na nga rito sa Kamara yung resolusyon na layong magbuo ng itong tinatawag na Infracom. Bubuuin
Yan, no? Ang talagang mayroong responsibilidad dyan, mga kababayan. Si Bangag, ang presidente mismo, mga kababayan. Dapat gumugulong na ngayon ang investigasyon dyan. Hindi ng mga kongresista o mga politician ang nag-iimbestiga, mga kababayan. Dapat may sinasampa na dyang kaso. Prosecutor, mga kababayan, para makukulong ang mga taong iyan na sangkot. Mm.
ito ng mga House Committees on Good Government and Public Accountability, ng Public Accounts at ng Public Works and Highways.
Wala ring mangyayari dito eh.
At ayon nga mismo kay uh, Public Accounts Committee Chairman Terry Ridon, ay magiging patas itong kanilang
Mm. Patas ang mga hudas. Ngayon pa lang, kahudasan na inyong pinapakita.
investigasyon.
Ha?
At dun sa mga nagsasabi na may conflict of interest daw itong kanilang
Oo. Sabihin mo yan kay Sandro Marcos, A K A Charice Pempengco. Siya ang may sabing conflict of interest. Sabi nga ni Charis, mga kababayan, si Sandro na, eh, dapat hindi tayo ang ano, mag-iimbestiga dahil tayo rin ang iimbestigahan. Oh. At bakit mga kababayan, bakit si Tambaloslos tahimik lang dyan?
magiging pagdinig, giit nga ni Ridon, eh meron daw silang oversight function na layon nga po nilang dapat po nilang
Hmm. Tingnan niyo mga kababayan, oh, kung anong kaululan ang ginagawa nila, oh. Yan ang ano, river mga kababayan, oh. Nilagyan ng bakal, lalagyan daw ng flood control. Ang dating malaking river mga kababayan, oh, pinaliit, oh, pinaliit nila, no. Dapat wider. <laughs> Wider yan. Dahil yan pa lang, oh, wala nang, wala pang ulan mga kababayan. Sumikip na. Malapit na mapuno. Tapos, ang flood control, pinaliit yung kanal. Pero by the way, by the way, baka one hundred percent completed na ito mga kababayan. Tapos ganyan lang.
oversight function na layon nga po nilang
Oh, eh, eh, ito, one hundred percent completed na daw. Ang kungan mga kababayan ang kita.
dapat po nilang gampanan. At Jiggy, inaasahan nga sa mga susunod na linggo ay gugulong na itong investigasyon ng Infracom.
Mm. Mm, gugulong, andin makakalimutan.
Balik sa'yo, Jiggy.
Yan ang ulat ni Marian Enriquez live mula sa Batasang Pambansa.
Muling hiniling ng kampo ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte na pansamantala siyang palayain ng I C C.
Hmm. Ito no, parang napapatagal mga kababayan no, ang kaso ni Tatay Digong. Malapit ng September mga kababayan.
Ng kampo ni Duterte, hindi naman siya tatakas at hindi rin siya banta sa mga testigo.
Hmm.
May isang bansa rin daw na handang kumupkop sa kanya at payag
Hmm, salamat naman. Kung saang bansa man yun mga kababayan, salamat at kinupkop niyo si Tatay Digong. Pero kung papayag yan ng I C C mga kababayan ha.
sa mga kondisyong ilalatag ng I C C. Dati nang humiling ng interim release si Duterte noong Hunyo pero binawi nila ito para plantsahin daw ang ilang dokumento.
Hmm.
Nakakulong si dating Pangulong Duterte para sa kasong Crimes Against
Hmm. Oh, eto mga kababayan, pansinin nyo ha. Isa sa mga kasinungalingan ng media, isa sa kanilang mga naratiba at isa sa kanilang pampupoison ang paulit-ulit nilang sinasabi mga kababayan. Right from the start, kahit presidente pa si Tatay Digong, eto, eto pansinin nyo, every time na mag-news sila mga kababayan, talagang sinasali nila ang mga katagang ito.
Duterte para sa kasong Crimes Against Humanity kaugnay sa madugong war on drugs.
Crimes against humanity, kaugnay sa kaudugong mm.
Sa susunod
Yan mga kababayan, pansinin nyo, sa lahat ng ulat mga kababayan, kahit ano-anong station, talagang yan ang kanilang ending statement. Or within sa kanilang news mga kababayan, babanggitin at babanggitin nila yan. Kahit pa hindi related sa I C C mga kababayan. Kahit pa ang topic ay tungkol lang sa, ano, sa mga anak ni Tatay Digong, sa mga pangyayari sa kanilang lugar, i-input nila yan mga kababayan. Crimes against humanity sa dahil sa um, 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 ganyan. Yan ang media manipulation nila. Paulit-ulit, minamind condition tayo, pero peh! Hindi nyo kami kayang lokohin mga medyang ulol.
buwan na ang kanyang confirmation hearing.
Hmm.
Susunod, ilang
Susunod! Oh.
Nasa The Hague, Netherlands man si V P Sara, mabilis siyang bumuelta sa umano'y kapalpakan daw niya bilang dating DepEd Secretary.
Hmm.
May ilan din siyang bagong revelasyon.
Hmm. Si Claire Castro na sabi niyan, palpak daw si V P Sara mga kababayan. Mm.
Narito ang agenda report ni Joan Manalo.
Hindi ko maintindihan saan nanggagaling yung total failure ako as a department
Mm. Kay Claire Castro lang, dapat mayroong disciplinary action dito kay Claire Castro mga kababayan. No? Unprofessional itong pinagagawa niya mga kababayan. Sa kanya lang yun. Paano siya naging palace spokesperson? Kung sa kanya lang nanggaling mga kababayan yung mga sinasabi niya. Sino ang hinihingan niya mga kababayan ng sagot doon sa palasyo? Di ba ang nasa palasyo si Bangag? At paano ganun na lang kadali ang kanyang response mga kababayan? Kung spokesperson siya ha, meaning nire-relay lang niya ang stand ng palasyo. Ora mismo nakasagot na mga kababayan. Oh, meaning siya lang, sa kanya lang galing ang mga salitang iyon.
Of Education Secretary.
Mm.
Kasi iba yung actions ni B B M noong ako ay nag-tender ng resignation.
Mm. Huwag ka nang umalis, Sara.
Ito ang sagot ni Vice President Sara Duterte sa pahayag ng
Oh. Inalok pa siya ng ibang posisyon, mga kababayan.
Malacanang na complete failure raw ang kanyang pagiging kalihim ng Department of Education.
Oh. Tapos so sinabi ni Sara, ah, ayaw, ayaw, ayaw. Sabi niya, tulungan mo na lang ako manalo ang aking mga senador na bagoong Pilipinas. Ang kapal ng mukha. Tapos nagbeso-beso mga kababayan. Ayun na amoy. Amoy alak.
Sa panayam sa The Hague, Netherlands, sinabi ni V P Sara na tinanong pa raw siya ng paulit-ulit ni President Ferdinand Marcos Junior kung bakit niya nais magbitiw sa pwesto.
Oh.
Sinabi ko sa kanya, ayaw ko na pag-usapan kung bakit ako mag-resign.
Mm. Oh. Ayaw. Tapos pinipilit ni B B M, ha, ano talagang rason? Ano talagang rason? Bakit magre-resign ka? Hindi mo alam, ngag. Maangaan ka?
I mean, para sa akin ba, kailangan pa ba itanong yun?
Mm.
Hindi mo ba nakikita kung ano yung ginagawa ninyo sa akin?
Oh. Tanga ka ba? Yan ang tamang words, mga kababayan. O nagtanga-tangahan. O nambubudol lang, mga kababayan. Mm.
O parang hindi naman ako masokista
Feeling innocent, mga kababayan. Inosente, inosente. Duwag yung mga ganyan, mga kababayan. Eh, sa harap. Mm. Kaharap niya si Sara. Kunwari, magkaibigan sila. Tapos, pagtalikod ni Sara, mga kababayan, bubulungan niya ang kanyang mga ano, kasamahan. Sige, birahin niyo, birahin niyo. Ganyan. Tambalustos, sige, go ahead, go ahead. Pagdating, oh, bakit ka aalis, Sara? Bakit ka aalis? Ay, nako, goddammit. Mm.
na aatakihin ninyo ako
Mga traidor. Traitor, mga kababayan.
nang aatakihin habang nagtatrabaho ako para sa inyo.
Mm.
Dagdag pa ng bise, matagal na raw niyang plinano na magbitiw bilang Education Secretary.
Oh, dahil hindi na masisikmura, mga kababayan, ay ang bagoong Pilipinas na yan. Bigong Pilipinas.
Pero sinubukan pa rin daw siyang kumbinsihin ng Pangulo na huwag umalis.
Sabi ko, ayoko na.
Mm.
And then, ang sunod niyang ginawa,
Ayoko na sa'yo. Break na tayo.
inofera niya ako, may gusto ka ba na posisyon?
Oh. You want some? Oh, <laughs> position ha? No. No. Mm.
Sabi ko, wala akong gustong posisyon.
Mm.
Inalok din daw siya ni P B B M na tumulong sa twenty twenty-five midterm elections.
Oh? Ito mga kababayan, ang kapal ng mukha mga kababayan ng B B M. No? Panalunin natin ang ating mga senador dahil ano eh, Sila ang magpapa-impeach sa'yo. Oh, tingnan niyo si Sotto mga kababayan. Oh, nagkakandara pa na ipa-impeach si V P Sara.
Yun ng taong tumitingin na kailangan niya yung trabaho ko.
Mm.
Sagot naman ng Malacanang, records will speak for
Oh, ayan na naman. Ayan na naman ang aso mga kababayan. Mm. Bakit sagot ng Malacanang? Sagot ni Claire Castro. Instant ang sagot niya mga kababayan eh. Ang dapat niyan mga kababayan ha, kung ikaw ang spokesperson. Sige, ay, tinanong niya yan. O, sige, bukas sasagutin ko yan. Kukunin ko ang response ng palasyo. Bukas pa masasagot mga kababayan. Dahil otherwise, ikaw lang ang gumagawa ng sagot.
themselves. Si V P Sara raw mismo ang umamin na wala siyang expertise sa pagbuo ng matatag
Hmm. Oh, anong records? Oh, eto mga kababayan ha, ang record, ang surveys, at saka accomplishments mga kababayan. Anong sinasabi ng surveys? Anong sinasabi ng mga accomplishments? Anong sinasabi ng mga guro? Oh, napakaganda. At anong sinasabi ng amo mo?
curriculum dahil hindi siya galing sa education sector.
Oh, yan ang issue nila mga kababayan na hindi daw galing sa education sector si V P Sara. Eh, hindi kailangan na maging guro yan mga kababayan para ikaw ang mamumuno dyan dahil more on management yan mga kababayan eh. Good governance ang kailangan dyan. Magandang pamamahala, which is ginawa naman ni V P Sara. Oh, kaya nga yung mga taong nakapalibot kay Sara sa DepEd mga kababayan, eh, magagaling mga eksperto mga kababayan. Hindi lang iisa. Nagagather siya ng mga experts mga kababayan at yun ang kinukunan niya ng inputs. So nga ba to? Mm. Yung amo mo nga second year college lang daw sabi ni Roque.
At wag rin daw sanang kalimutan ang issue tungkol sa one point five million worth of gadgets and laptops na hindi na-distribute noong siya ang nakaupong education
Mm. Mm. Wow, wow! Bakit nadamay si Sara dyan? Di ba si Zaldy Co ang... Oh, sidamay yan si Zaldy Co mga kababayan nung panahon pa yan ni Briones daw. Si Briones naman na mukhang nalusutan mga kababayan dahil ano eh, medyo hindi techie, hindi alam yung mga specification ng mga laptops. Kung ano-anong pinagbibintang nito mga kababayan ano. And then sasabihin nila mga kababayan na, oh, bakit si Sara daw, di ba sa news? Nung panahon daw ni Sara, kaunti lang daw na ay patay yung mga buildings mga kababayan, mga paaralan. Hello! Yan ang fake news mga kababayan. Yan ang napakalaking fake news. Dahil ina-attribute nila kay V P Sara mga kababayan ang pagpapatayo ng classroom, which is ang nagpapatayo ng classroom sa mga kababayan, D P W H. Trabaho yan ng D P W H under kay Bangag. Hindi si Sara ang nagpapatayo ng classroom. D P W H. Oh, kaya kung mayroong mahina dito, ang D P W H at ang presidente dahil siya ang may hawak ng D P W H mga kababayan eh. Ang presidente. Ultimately, ang amo. Tapos kay Sara nila isisisi mga kababayan.
secretary.
Fake news.
Pati na rin ang nadiskubring ghost students na recipient ng DepEd Voucher Program.
Hmm. Pati yan kasalanan ng Sara.
Hindi nga sila mga kababayan sigurado kung mayroon nga talagang ganyan.
Dagdag pa ng palasyo, mahirap na umanong paniwalaan ang kwento ng madalas nang nagiging source ng fake news.
Mm. Oh, kaya na high blood si ano dito mga kababayan, si Roque. Galit na galit talaga si Roque. Ito si Claire Castro. Kuyugin natin ito sa mga komento mga kababayan. Oh. At isampal natin sa kanya ang totoo. Oh. Anong pinagsasabi mo? Failure si Sara. Ito oh. Mga ebidensya, highest rated na cabinet secretary si V P Inday. Satisfaction rating mga kababayan ang taas. Pati na yung satisfaction rating ng mga guro mismo sa kanya.
Pormal na nagbitiw bilang Education Secretary si V P Sara noong June twenty twenty-four, kasunod ang mga tensyon sa pamilyang Marcos at Duterte.
Hmm.
Para sa Agenda, Joan Manalo, The Channel.
Para sa agenda. Oh. Oh, ano na naman to?
Ginugunita ngayong araw ang ika-apatnapu't dalawang anibersaryo ng pagkamatay ni dating Senador Ninoy Aquino.
Hmm. Ito, mga
Nag-alay ng
ang mga hero ng mga dilaw, mga kababayan.
bulaklak sa N A I A Terminal one ng ilang grupo bilang pag-alaala sa kanyang kabayanihan.
Hmm.
Pinangunahan niya ni Senator Bam Aquino. Pinaslang
Oh, si Pagpag mga kababayan na feeling Ninoy, no? Oh, Diyos ko. Pinipilit talaga niya mga kababayan na kaluk-alike siya ni Ninoy na mataba naman si Van Pandak. Mm.
si Aquino sa tarmac ng paliparan noong nineteen eighty-three.
Mm.
Nagdaos din ng
Mayroong bagong ano, mag- <laughs> si Sherlock. Ay, ako, mga itsura mga kababayan. Oh.
misa ang pamilya Aquino sa puntod ng
May bagong karakter ang mga dilaw mga kababayan eh. Yung apo daw ni Ninoy Aquino na payat mga kababayan ng patpatin. Oh. Para din, ay nako, may tama din sa tuktok mga kababayan.
dating senador. Samantala, nagpahayag din ng
Nagbabalak din yun na ano, siguro papasok sa politika, nagpapapansin.
pakikisa sa Ninoy Aquino Day si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang mensahe.
Oo.
Sinabi ng Pangulo na
Oo, oo, mga kababayan, oh. Aside sa dilaw ang ngipin mga kababayan, eto na si B B M siguro ang pinakadilaw na Marcos. Oh. Kakampi na niya ang mga dilawan mga kababayan eh. Sama-samang babangag muli ang mga dilaw. Kaya nga, nag-anti-Duterte na ito sila lahat dahil kakampi pala nila. Dahil the enemy of my enemy is my friend.
pinapaalala ng pagdiriwang na ito ang isang kabanata ng kasaysayan na bahagi ng buhay ng mga Pilipino.
Mm. Oh. Apparently, ang dalawang nag-aaway palang pamilya noon mga kababayan ay pareho mga hudas.
Isa rin daw itong paanyaya na mamahala na may konsensya at
Konsensya, hey nako. Makonsensya ka.
malawak na pananaw sa kinabukasan.
Mm. Malawak na pananaw. Hindi mo nga binabantayan yung mga flood control project mo. Mm.
Pinabulaanan ni D P W H Secretary Manny Bonoan na may malawakang anomalya sa flood control projects.
Ah! Sige. Parang sinasabi na rin niya mga kababayan na sinungaling si B B M.
Tingin niya, isolated case ito.
Isolated!
Isolated case. Itanong mo kay Bangag. Isolated case ba?
Live mula sa Malolos, Bulacan, nangunguna sa balita si Ian Suyu.
Mm.
Ian, paano nasabi ni Secretary Bonoan na isolated case lang ito?
Isolated sa buong bansa. Isolated sa Pilipinas. Dahil sa Pilipinas lang nangyayari. Sa ibang bansa, hindi. Oh, baka ganyan.
Jiggy, sa programang The Big Story, sinabi ni D P W H Secretary Manny Bonoan na iisa lamang daw kasi ang engineering district dito sa Bulacan na nadidiin, kaya't posible nga raw na isolated case lamang ito.
Mm. Sige, audit daw yan lahat. Hindi lang sa Bulacan, mga kababayan. Lahat. O tingnan nyo ang kanilang ginawa, mga kababayan. O, tingnan nyo. Sira na, mga kababayan, hindi pa tapos.
Sinabi niya yan matapos ang expose na
Tapos, ang itsura ng mga ano, mga kababayan, oh, ng mga semento, parang ang brittle.
isinagawa ni Senator Ping Lacson kung saan binanggit niya or pinakita niya yung anomalya sa mga flood control projects dito sa Bulacan at anya nga eh, notorious raw ang Bulacan sa mga ganitong klase ng proyekto.
Brittle nuts.
Pinangalanan pa nga ni Lacson kung sino yung mga dating district engineering heads na anya eh mga ulo at mga pasimuno raw nitong mga ghost projects na ito.
Mm.
At pagdadagdag rin ni Lacson, eh, para daw sindikato kung gumalaw ang mga ito.
Ulo, katawan, oh, buntot.
Pakinggan natin ang sinabi ni Secretary Bonoan.
Mm, see? Bakit hindi nyo kinastigo si Lacson? Oh, yung mga balak daw magpatawag kay V P Inday, mga kababayan, sa Kongreso. Dahil pinagbintangan daw sila. Mm. Ito si Lacson, no?
Well, uh, so far from the reports that uh, been coming to me uh, based on the
Patawag nyo. Si Baki na to, mga kababayan. Pabaya. Kung hindi mo yan alam, Bonoan, umalis ka dyan. Pabaya ka. Nalulusutan ka. O ewan lang natin, mga kababayan, kung hindi ba niya alam talaga. Pag-retire ka na lang, Bonoan.
the uh, reports uh, from the uh, our people who have uh, uh, validated uh,
Dapat nga, mga kababayan, isali ito sa kaso dahil command responsibility yan eh.
yung mga project, dito lang po kami nakakita ng mga uh, information about some of uh, these ghost projects.
Mm. How much more sa iba't ibang mga probinsya, mga kababayan, no? Yung mga malalayo. Ito, Bulacan, madaling makita dahil malapit lang eh. Mm.
Jiggy, sa pag-iikot-ikot nga natin sa mga sinasabing ghost projects dito sa Bulacan, inapadpad
Tapos, paano na yung mga mayroong flood control, mga kababayan, na supposedly hindi binabaha? Hindi yun mapapansin dahil hindi masisira eh. Kahit isubstandard nila dahil hindi naman talaga binabaha doon. Oh. Lusot ang pera doon, mga kababayan. Yan ang sindikato.
tayo dito sa Barangay Bulihan, parte pa rin ito, no, ng Malolos, kung saan makikita nyo nga sa aking likuran, hindi pa tapos itong uh, isinagawa na river wall. At base sa Sumbong sa Pangulo website, eh, ang completion date daw nito, September twenty twenty-four pa, pero August twenty twenty-five na, nakausli pa rin yung mga bakal at hindi pa rin daw mapakinabangan ng mga residente yung flood control project na ito.
Mm.
Oh, last year pa dapat tapos mga kababayan, September twenty twenty-four.
Base rin sa website, nakita natin na ang budget nito ay pumapatak ng sixty-two point seven million pesos. Ayon sa mga residente, dismayado sila dahil problema na nga daw nila yung baha at nabalitaan pa nila na ganito, na bitin na bitin yung proyekto para sa kanila.
Wow. Bitin the bitin.
At Ian, sino ang contractor ng proyektong yan?
Wow, wow na naman yan.
Jiggy, ang contractor nito ay yung Sims Trading Construction na siya ring may hawak doon sa binisita kahapon ni Pangulong Bongbong Marcos na ghost project doon naman sa Baliwag, Bulacan.
Sims. Ah, oh.
Para rin sa kaalaman ng ating mga kapatid, itong Sims Trading na ito, may hawak yan na fourteen flood control projects dito lamang sa
Ayan. Kinatok mga kababayan, oh, hindi kapag bubuksan yan, iho.
probinsya ng Bulacan at may kabuuang halaga yan yung minamanage nila na nasa one billion pesos.
Oh. Yan ba ang bahay ng kontraktor?
Kagabi, sinubukan nating puntahan yung opisina nila na nasa loob ng isang subdivision.
Opisina?
Ano? Nakita nga natin na isang bahay lamang yung nakarehistro na opisina at wala nga ring nakalagay na placard para ma-identify natin na yun mismo yung opisina.
Ah, tao po! Tao po!
Ano?
Oh.
Sinubukan din natin yung puntahan kaninang tanghali pero walang humaharap sa atin. Yan muna ang latest mula dito sa Bulacan. Jiggy?
Yan ang ulat ni Ian Suyu live mula sa Malolos, Bulacan.
May mga bagong mga reporter, no? Oh, mabuti naman, magaling mag-report din mga kababayan.
Iniulat na tapos na pero hindi pala ginawa ang isang road dike sa Oriental Mindoro. Nagkakahalaga ng one hundred ninety-three million pesos.
Ang dami.
Nangunguna sa balita si Mon Gualvez. Mon, nahanap niyo ba itong proyekto na binanggit kahapon ni Senator Lacson?
Buong bansa ito mga kababayan, problema ito. Buong bansa ito.
Jiggy, hinanap namin yung mismong barangay at eksaktong sityo sa bayan ng Naujan na sinasabing pinagtayuan ng flood control project na nakumpleto nung nakaraang taon.
Hmm.
Pero wala kaming nakita.
Wale.
Yan ay lalo't wala naman pala talagang ginawa. Matagal raw
Grabe. Ang pera mga kababayan, nasaan?
hinihiling ng barangay na matayuan sila ng mga dike. Kapag tag-ulan kasi, umaabot daw ng lampas sampung talampakan ng baha sa kanilang lugar.
Kaya sobrang nakakalungkot po at nakakagalit dahil pati barangay namin ay nagamit sa ganitong mga pangyayari.
Grabe, ten feet. Walang ginawa mga kababayan.
Base sa Sumbong sa Pangulo website, aabot sa halos one hundred ninety-three million pesos yung kontrata para sa paggawa ng road dike sa lugar ang iniulat na natapos na noong twenty twenty-four.
Ha?
Pero hindi naman pala talaga ito nagawa.
Tapos na daw. Accomplishment yan ni Bangag mga kababayan ha. Isa yan sa five thousand five hundred flood control. Tapos, tapos, uh, guni-guni.
Samantala, itinanggi ni House Majority Leader at Oriental Mindoro Congressman Arnan Panaligan na sangkot siya sa umano'y budget insertions para sa flood control projects.
Mm, maang-maangan pa mga kababayan, pero distrito mo yan.
Nakasama kasi ang larawan niya sa presentation ni Senator Ping Lacson sa kanyang privilege speech nitong Miyerkules.
Oh.
Narito ang kanyang pahayag.
Wala ring papel ang congressman sa paggagawa ng program of works. Ano?
So anong ginagawa mo? Distrito mo yan, tapos sinabi completed. Hindi ka umalma?
Hindi ka pumalag na wala man lang naumpisahan.
Eh, wala tayong kapasidad yan ang Kongreso.
May kapasidad ka para magreklamo.
Yan ay exclusive uh, authority, exclusive na teritoryo ng D P W H ang paggawa ng design,
Oh. Bakit hindi ka kumalampag? Under niya, mga kababayan, ay nilagay sa kanyang probinsya. Tapos, kung wala man siyang kasalanan, mga kababayan, bakit hindi siya kumalampag na ano, hindi pala naumpisahan tapos completed na?
paggawa ng plano, pag-bid, pag-award ng
Kung hindi ito binulgar ni Lacson, mga kababayan, hindi yan malalaman.
kontrata at pagbabayad ng uh, kontraktor.
Jiggy, handa naman daw si Congressman Panaligan na ipaliwanag ang kanyang panig kay Senator Lacson at sa publiko patungkol sa issue.
Hmm, sige, explain pa more. Hmm, sa presinto ka na magpaliwanag. Ano masasabi niyo dito, mga kababayan? Post your comments below.